Hi guys! Welcome to Irene Montales 20. I am a certified plantita. Magandang araw guys! Pag-usapan natin ang aking Indian beads. Itong mga Indian beads ko, yung isa talagang matagal na, 4 years. Pero yung first itong isa na nasa light green, 1 year old lang, namulaklak na rin. Meron akong video nitong aking bagong Indian beads. Yun ay nung mag-dormant na ng pamumulaklak, pumutol ako tapos tinanim ko. As of today, namulaklak na rin, successful naman. Yung nasa dark green, ito matagal na, mag 5 years na, 4 years, 5 years. Tapos itong nasa light green, ito nga yung tinanim ko na first time mamulaklak at first year din siya na binuhay ko. Sila yung Clerodendrum wallichii or bridal beads or Indian beads nga
ang tawag sa Pilipinas.
Ito, nag-i-start magbigay ng foliage mga October, November. Tapos November, mag-start na siyang may buko na. December, yun, namumulaklak na siya. Yan, no? Puros bulaklak na. At matatapos siya ng February or March. Pero kalimitan to sa akin, mga March. About yung kanilang lupa, ang pagtataniman ninyo, mixture lang ng animal manure or rice hull at garden soil. Para sa akin, madali lang silang itanim. Basta kumuha kayo ng sanga after na mamulaklak sila. Tapos, idip nyo sa rooting hormone, itanim nyo sila sa magandang lupa. Yun, tulad ng sinabi ko sa inyo. Parang in-ICU ko kasi siya. Tapos, noong kita kong buhay na, inopen ko, nilagay ko sa shaded area. At pagkatanim nyo, ilalagay nyo sila sa shaded area. After a month na makita nyo na buhay na siya, mayroon na siyang bagong dahon, tanggalin nyo na yung plastic. Tapos, ilagay nyo rin ulit sa shaded area. Ang Indian beads kasi sobrang matakaw sa tubig, kaya pwede nyo silang diligan every other day. Hindi sila namimili ng tubig kahit tap water or yung in-stock na water, okay lang sa kanila. Ang ginagamit ko sa kanilang fertilizer ay yung Yaramila. Yun ay itutunaw nyo sa tubig tapos ididilig nyo, or pwede rin ang rice water. After mamulaklak, yun, ini-start ko na silang i-fertilize. Pero ongoing bulaklak, hindi ko talaga sila pine-fertilize. Rice water or yung tubig lang talaga ang inilalagay ko, dinidilig ko. Walang fertilizer.
Mapapansin nyo sila nasa shaded area. Ayaw nila ng mainit. Although maiinitan sila, pero at least yung shaded lang, yung kumbaga singaw lang ng araw. Kahit west or east, okay lang sa kanila. Kapag namumulaklak na sila, mapapansin nyo parang konti lang ang dahon nila, pero okay lang yon. Kasi talagang ganon, parang dumadami ang bulaklak, umuunti ang dahon. Kung matapos na yung pamumulaklak nila, ando na sila sa dormant month nila, mga May, June, talagang parang patay sila. Tapos putulin nyo lang yung mga pinamulaklakan sanga, tapos yung mga namamatay na sanga, para at least magbibigay sila ulit ng bagong stem na siyang gagawang maging bulaklak soon. Kung sa akala nyo na hindi na healthy yung lupa, pwede nyo silang ilipat sa ibang paso at palitan ng lupa. Katulad nitong sa akin, kasi 4 years na siya, magpa 5 years. Pinalitan ko sila ng siya, yung old Indian beads ko, pinalitan ko na ng bagong lupa. Ang Indian beads ay very gorgeous plant kasi yung cascading appearance ng mga bulaklak niya, talagang mapapawaw ka sa sunod-sunod na parang bridal veil, para talaga siyang iniuugoy ng hangin kung may hangin ang paligid nyo. Ang ganda-ganda niyan tingnan. Nagsisimbolize din kasi daw ang mga Indian beads ng faith or opportunity. Eh, para sa akin, opportunity. Kasi sa ganda ng bulaklak nila, talaga namang mapapawaw ka at masasabi mong mga swerteng bulaklak sila. This year, yan ang mai-share ko ngayon sa mga Indian beads ko. At least dalawa na silang paso. Basta ang gawin nyo, kung hindi nyo sila maihang, ilagay nyo sa mataas na pwesto. Kasi umaakyat yung bulaklak nila, tapos magpo-fall sila. Dapat na, kumbaga, nakahang sila. Yung kitang-kita mo na yung bulaklak nila ay lumalaylay pero hindi lalapat sa lupa. Okay guys, thank you for watching. Salamat, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang pag-share ko ulit ngayon taong ito ng Indian beads ko. Please subscribe and thank you again for watching. God bless everyone. Love you all. Bye!